Alam nyo ba, Lods, na may dalawang klase ng PORN o bakbakan video ang talaga nga namang pinapanood ng mga babae, no? Yan po yung mga bakbakan video na talaga nga namang paborito namin, no? Karamihan sa mga babae, ito talaga yung pinapanood po, no? So maniwala kayo hindi, kami po mga babae, piling-pili po talaga yung pinapanood po namin pagdating po sa PORN. So hindi po katulad po ninyo mga lalaki, eh, basta makita ninyong bakbakan na, yun, play na yan, play, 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 lahat tinitignan, di ba? Kami po pili, no? Kami po, Lods, no, karamihan po sa amin, kakaiba yung taste namin pagdating po sa mga bakbakan video. So, proceed na po tayo agad sa number 1 na talaga nga naman paborito ng isang babae. Ito, Lods, yung wild bakbakan video na mapapanood lang po natin sa mga foreigner, no? Ako, Lods, kadalasan pinapanood ko Japanese. Oo. Kasi po, dito sa Japanese, nakikita ko talaga nga naman napaka-wild. Ang galing. Talagang pakiramdam ko, nanonood lang ako, nasa-satisfy ako. Kaya-kaya ko masatisfy yung sarili ko, no? Hindi po tulad ng mga Pinoy na ganyan, na bakbakan video. Medyo boring pagdating po sa aming mga babae, no? Kaya po, mas madalas na pinapanood namin talagang foreigner. Kasi po, mas mukha po silang hayok. Mas mukha po silang talagang excited na parang nga namang parang gigil, no? Hindi po tulad ng mga sa ating na Pinoy, medyo boring nga, no? Medyo malamya. So, kadalasan po talaga mga babae, pinapanood talaga foreigner. Mas maganda po kasi sila panoorin, no? Subukan po ninyo, type niyo Japanese bakbakan video. Oo, talaga nga namang ewan ko lang. Baka ikaw eh, para kang lumipad sa alapaap siguro. Tutulala ka sa pader ninyo. Oo, so proceed na po tayo agad sa number 2. So ito po, Lods, yung pagkain ng pechay. Talaga nga namang ito talaga yung pinaka-inaabangan ng mga babae pagdating po sa mga bakbakan video, no? Kapag po kami ay nanood dyan, ini-scroll namin. Kapag po yung thumbnail, eh, nakain ng pechay, dun talaga po kami humihinto, no? Importante po sa amin, Lods, na talaga nga namang ang lalaki na pinapanood namin ay kumakain ng pechay. May thrill, di ba? Mas nakakilig, mas nakaka-excite, mas nakakagana, ganun. Ganun na ganun po, Lods, yung mga hinahanap po namin na bakbakan video na yung parang pag pinanood mo, Lods, yung parang talaga nga namang salbahin dating, yung meron sa lababo, meron sa sopa, yung mga ganyan. Tapos, kung saan na nakarating bago mag-anuhan, yung mga ganon, di ba? Para, Lods, sa babae, yung mga ganon tipo ng mga bakbakan video ay napakatalap. Oo, talaga nga naman yun ang paborito namin. So, sa tanong nyo, Lods, na nanonood din ba kami ng Pinoy, bibihira, no? Kasi po boring pagdating po sa amin, no? Mas gusto po talaga namin sa bakbakan video yung mga wild at talaga nga namang unique. So hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!